Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Totoo nga naman ang kasabihang walang permanenteng bagay dito sa mundo. Napatunayan ito ng nagdaang administrasyon ni dating Pangulong Duterte nang siya noon ay nagdeklara ng laban sa ilegal na bisyo sa buong Pilipinas dahil ramdam na ng buong bansa noon ang pagdami ng nagbebenta at gumagamit ng ipinagbabawal na bato. Nanginig sa takot ang mga gumagamit noon ng ipinagbabawal na bisyo sa banta sa kanila ng pamahalaan sa oras na hindi sila titigil sa kanilang ginagawa.
Ang purpose namin, we value life. Gusto namin silang magbagong buhay, kaya kinatok sila at pinakiusap, pinakiusapan na magbagong buhay. Oh, yun ang purpose namin. Yeah, we are reaching out to them na magbagong buhay kay hinto na niyo yung paggamit sa droga, hinto niyo yung pagbibenta ng droga kasi masama yan. Yun ang purpose ng, yun ang essence ng Tokhang.
Libo-libo ang mga sumurrender noon at nangakong hindi na muli pang gagamit. Naging ligtas ang mga kalsada sa buong Pilipinas noong mga panahong yun dahil sa wala ng mga patambay-tambay na nag-aastang siga sa mga iskinita, kaya hindi na nakakatakot ang lumabas sa gabi. Para sa iba, ay naging epektibo ang kampanya noon ng pamahalaan pero meron namang grupo na kumukontra dito dahil sa hindi naman maitatago ang bilang ng ilang mga natumbang mga biktima na hindi naman pala kasali sa kalakaran ng ipinagbabawal na bato. Dahil sa maraming mga pulis na miyembro ng mga sindikato, rason para gawin nilang sangkalan ng kampanya ng pamahalaan para magawa ang mga plano nila. Nag-backfire lahat kay F P R R D ang lahat ng mga nagawang kapalpakan ng mga kapulisan na bara-barang ginawa ang kanilang mga trabaho. Lumakas ang panawagan ng mga nakabantay noon pa kay F P R R D na dapat ay arestuhin na ito ng I C C. Matapos ang kanyang termino, mas lumala pang sitwasyon ng nag-umpisang bakbakan ng bakbakan hindi lang ni dating Pangulong Duterte, kundi pati na ang anak nitong si Davao City Mayor Baste Duterte, ang kasalukuyang Pangulo ng Pilipinas na si Bongbong Marcos. Habang tumatagal ang panunungkulan ng Pangulo ay mas klaro nang nakikita na malaki ang pagkakaiba ng estilo nito kumpara sa dating Pangulo pagdating sa pagpapatakbo ng bansa. Magkasalungat ang kanilang patakaran pagdating sa foreign policy, lalo na sa usaping West Philippine Sea. Kung noon kay dating Pangulong Duterte ay sinabi niyang,
Yung West Philippine Sea, alam mo ang totoo niyan, pabalik-balik tayo. Ako gusto ko, tinanong ko nga si uh, Secretary Lorenzana na pwede ba tayong pumunta doon, papasok tayo sa mga Spratly Island yun, na para ipakita lang sa natin sa top Pilipino na baski ng ilang balik natin doon, wala talagang mangyari because we are not in the possession of the sea.
Habang sa kasalukuyang Pangulo naman,
We continue to, to, to assert our sovereignty. We continue to, um, to assert our territorial rights in the face of all of these challenges, and um, consistent with uh, the international law and UNCLOS especially.
sadyang magkaiba nga sila ng pananaw. Hindi lang sila nagkakaiba ng paniniwala sa usaping ito, kundi pati na rin sa paghawak sa mga nasa kalakaran ng ipinagbabawal na bisyo. Kamakailan lang ay nagulat ang lahat ng biglang magdeklara ng laban kontra sa ilegal na bato, si Davao City Mayor Baste Duterte,
I hereby declare a campaign that this city is at war against drugs. Buot pasabot ana, pasensya kay ta.
kung saan ay pito ang nalagas kinabukasan dahil sa nanlaban. Ang kapalit naman ng pangyayaring ito ay ang temporaryong pagkasibak ng mga pulis na sangkot sa operation na under investigation.
Yung pong mga pulis po na involved dito sa mga anti-illegal drugs operation ay pansamantala na pong nirelieve sa kanilang mga pwesto, dinisarmahan to give way to the uh, ongoing investigation.
Ganito pa rin ba ang gamit mong can opener? Maliban sa mahirap gamitin, mukhang delikado pa ito. Palitan na yan ng bago. Eto, ang mas maganda. Mura na, safe pa. Ang dali lang nitong gamitin. Sa konting ikot lang, ay bukas na ang dilata. Mura lang yan, kaibigan. I-click mo na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Kopyang-kopya ng anak ng dating Pangulo ang estilo nito sa paghawak sa sitwasyon ng pagkalat ng ilegal na bisyo. Ang tanong ng iba, bakit hindi raw nawawala ng ilegal na bato sa siyudad ng Davao kung matindi naman pala noon ang pagpapatupad ng dating Pangulo sa kanyang kautusan? Ang sagot naman ni Mayor Baste ay dahil raw sa progresibo ang Davao, rason kung bakit dinadagsa ito ng mga tao para doon makahanap ng kanilang pangkabuhayan. Kung kaya't kasama na dito ang mga masasamang elemento na kung nasaan ang progresong lugar ay doon rin sila gagawa ng kanilang dilihensya. Pero ang deklarasyon na ito ni Mayor Baste ay hindi nagustuhan ng ilang grupo at para sa kanila Ay isa itong bangungot dahil sa nangyari na ito noon sa kapanahunan ng kanyang ama. Ngayong bago na ang nakaupong Chief of Police ng P N P ay may bago na rin itong mga patakaran na gustong ipatupad. Tuwang-tuwa ang C H R dito at mga kritiko ni Mayor Baste at ng ama nitong si F P R R D dahil sa bibig na mismo ng galing ng bagong Chief of Police na si Major Police General Francisco Marbil na hindi ito magdideklara ng giyera laban sa ilegal na bisyo.
I don't want to say na may uh, drug war. You know, it, kuno sa parang uh, gera na naman kami. Ito lang talaga yung requirement. Ito yung dapat may solve mo. We go for one hundred percent uh, drugless uh, community.
Iba ang estilo nito at masasabi nating mas lalong hindi magkaroon ng takot ang mga ilegalista pati na ang mga gumagamit sa ganitong uri ng estilo. Ilan pa kayang mga katulad nito ang magwawala sa kalye dahil wala silang takot sa ating mga kapulisan na ngayon ay medyo magiging kampante sa paghawak ng problema ng bansa sa ilegal na bisyo.
Gumagamit? Hindi ako tumitigil gumamit. Gumagamit ako araw-araw. Pagising ko hanggang matulog ako, kahit tumatae ako, gumagamit ako.
Sinabi mo hindi ka daw pwedeng hulihin dahil anong dahilan?
Because under the law, under the law, ha? Under the law of God sa Bible, you cannot touch me. I am God. I am Jesus Christ. Yes. No. I am God in flesh.
Tagilid ngayon ang lagay ni Mayor Baste dahil sa magkaiba ang estilo nito sa Chief of Police sa paghawak ng mga sangkot sa ilegal na bisyo. Ano ang mangyayari sa mga pulis na susunod sa utos ng mayor sa paglaban sa mga nagbebenta at gumagamit? Ilan pang mga pulis ang mawawala ng trabaho sa oras na makitaan na naman sila ng butas at madiin na mali ang pamamaraan ng kanilang ginagawa? Kung ikaw ang pulis na may pamilyang binubuhay ay siguradong mag-aalangan kang magpatupad ng utos ng alkalde na alam mong iba kaysa estilo ng inyong P N P chief. Kapag sadyaing hanapan ng butas ang ginagawa ni Mayor Baste, ay siguradong magkakaproblema ito sa D I L G kung saan ay kaalyado ng presidente ang nakaupo rito. Ang tanong, papayag kaya at hahayaan na lang ni Mayor Baste Duterte ang lalamya-lamyang estilo na ito kontra sa paghawak sa sitwasyon ng mga sangkot sa ilegal na bisyo? Ayaw raw ng P N P chief na matawag na gyera ito kapag magdeklara siya ng gyera kontra sa ilegal na bato. Mukhang hindi nila nakikita ang pagtaas at muling pagbalik ng kalakarang ito sa mga kalsada sa buong Pilipinas. Siguradong may mga gagawa na naman ng panibagong pangalan pagdating sa bentahan ng ilegal na bato at siguradong lalawak na naman ang mga koneksyon nito at lalaki ng lalaki ang kanilang pangalan hanggang sa balang araw ay kasama na naman sa mga payroll nila ang ilang mga opisyal ng pamahalaan.
Sa totoo lang, noon naman ay wala kang dapat ikatakot kung wala ka namang ginagawang ilegal, kahit na ganon kahigpit ang patakaran noon ng mga pulis. Ang nakakatakot lang noon ay kapag matapat ka sa mga pulis na iskalawag at bara-bara at basta-basta ka na lang pagbibintangan at tataniman para madiin. Yun talaga ang naging problema noon, ang pagkaroon ng mga palpak at sindikatong pulis na kasama pala sa pagpapatupad ng kampanya ng gobyerno. Aminin man ng iba o hindi, pero alam nilang balik na naman sa kalsada ang bentahan ng iligal na bato ngayon. Wala nga naman talagang perpektong gobyerno at iba-iba ang kanilang estilo sa pagpapatupad ng mga bagay na sa tingin nila ay makakatulong sa kanilang bansa. Sana lang ay makakatulong nga talaga ang estilo ngayon na may kaluwagan pagdating sa paglaban kontra sa ipinagbabawal na bisyo. Ikaw, kampante ka bang maglakad ngayon sa mga iskinita ng madaling araw?